Sa ating Government in Action House-to-House Feeding Program, inilunsad sa isang barangay sa Quezon City. Habang Muntinlupa LGU, may treat para sa mga nanay bilang paggunita sa Mother's Day. Si Gab Humilde sa detalye, Rise and Shine, Gab.
Naghatid ng kasiyahan ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa mga residente ng Barangay Unang Sigaw. Laking tuwa ng mga mamamayan matapos ang house-to-house feeding program sa kanilang barangay. Hindi na kinailangan maglakad o lumabas ng bahay at pumila ng mga residente. Personal na kasing inihatid sa kanilang mga tahanan ang libreng pagkain. Kasabay naman ang selebrasyon ng Mother's Day, nag-ikot ang Momshies Patrol para maghatid ng regalong handog ng Muntinlupa City Government. Sa isinagawang gift giving, nakatanggap ng munting handog ang mga nanay na rehistrado sa Womb to Work program ng lokal na pamahalaan. Ito'y bilang pagpupugay at pagkilala sa mga sakripisyo ng mga magigiting na nanay sa lungsod. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.